Guys, Spanish bread ala jmlee. Tara, gawa tayo. Hello guys! Welcome again sa buhay ni Jumi sa South Korea. Bali ngayon guys, magluluto ako ng, magbe-bake pala ako ng Spanish bread kasi request ni Kurimao ng <laughs> asawa ko. Bali guys, meron ako ditong, ano siya, mixer o kaya bread maker, tinatawag nila. So, meron ako ditong harina guys, ilalagay ko na lang. Tapos meron na siyang asin. Tapos, pinaalsa ko na pala yung yes sa gatas. Ayan. Binabad ko muna siya ng mga five minutes. Tapos, meron na rin siyang asukal guys. Tapos, isang itlog. Tapos, yun guys, iset lang natin siya. Yan. Ganyan na lang siya guys. Hanggang sa umalsa siya. Tapos habang umaalsa siya guys, gagawa muna tayo ng palaman. Hayaan muna natin siya dito. Habang nagmimix siya guys, ilalagay ko na rin yung butter. Yan, hayaan lang natin siya dyan. Ayun na nga guys. Gagawa na tayo ng palaman ng Spanish bread. Meron nga pala ako ditong light brown sugar. Meron din ako ditong harina.
Ito na guys, sunod ko na ilalagay yung butter. Tapos, paghahaluin lang natin sila guys. Yan. So, ito na nga guys. Bali, ganito dapat yung consistency niya. Tapos, kapag ganito na yung consistency niya, isi-set aside muna natin. Tapos, hintayin na lang natin tumubo yung dough na nasa bread maker. So, ito na nga guys. Tumubo na siya. Bali, hati-hati na natin siya. Tapos, lalagyan na natin ng palaman. So guys, ito na nga siya. Bali, hahatiin ko na lang siya. Yan. O, parang nagtinda lang ng karne, oh. <laughs> So, ito na nga guys. Nahati-hati ko na siya. Ang gagawin ko na lang ay lalagyan ko ng palaman. Ay, go. Alam nyo guys, nung natikman din ng ano to, ng mga Koreanang kasama ko sa work, nagustuhan din nila. Kaya minsan nagpapagawa sila. Yan, ganito lang guys. Yan. Ikutin lang natin. Tapos, isealed natin dito sa dulo para hindi lumabas yung palaman. Yan. Tapos, iano natin siya sa breadcrumbs. Ulitin lang natin guys hanggang sa matapos to. So, ito na nga siya guys. Bali, hayaan ko muna siya. Tatakpan ko siya. Tapos, papatubuin ko rin siya ng mga fifteen minutes. Ito na nga guys. Umalsa na ulit siya. Bali, naka-preheat na rin yung oven ko. Iluluto natin siya ng twenty minutes. So, ito na nga guys. Luto na siya. At medyo sunog. Ayan, whitey pa more. <laughs> So, ito na nga guys, yung Spanish bread ko. Sa mga hindi pa nakapag-like, please like, share, and subscribe. Hanggang sa muli. Salamat po sa panonood ng buhay ni Jumi dito sa South Korea. Hanggang sa muli guys. Saranghamnida!
Lami aoy.